Hey Zay, hurry up.
Di lalakaran, may nakaharang, di papaapekto, di tatalaban. Mahabang daan, nakalaan pero nakaraan, di nababalikan. Tuloy lang sa pangarap, balang araw makikita kung ano ang hinahanap. Hanap, banat lang ng banat, tayo lumagana. Bata na namulat, bata na sumulat, gumawa ng letra sa sariling utak. Tayo maging chilero, maganda ang sistema. Pagising sa umaga, tayo ay masagana. Ginagawa ang tama, sa mali lumalayo na.
Sa mali lumalayo na.
Tayo ay umahon, bumangon, sumabay sa alon, sa lakas ng agos. Di magpapalamon, ano mapapala kung papatol ka sa hamon. Wag lang pumatol, Diyos merong hatol, maraming pagkakataon. Sarap ng buhay, rap na ang buhay, madilim na mundo dito nagkakulay. Kahit kahantungan ay hukay, hindi mauumay, ito ang patunay. Kung merong tanong, ikaw ang sagot, kilusan mo dapat, huwag kang mabagot. Kung anong natanggap, huwag mong pagdamot. Gumising ka pare, sa pagkabangungot, huwag kang mamalagi, ika'y mamahagi, huwag makibahagi. Sarap makisali kung isa ka sana sa pawan. Pasensya na pare, kung isa ka sana sa pawan.
Yeah.
Pasensya na pare, pasintabi.
Di ko akalain na balang araw magbubunga din ang tinanim ko na pagtsatsaga. Nadapa ko't nahirapan pero tuloy sa paglaban, di na para indahin ko pa ang mga pasa. Kasi libre ang mangarap pero tagumpay ay hindi mo basta-basta mahahanap. Darating ka rin sa punto na kailangan mo tanggapin, harapin kung saan ka ba dapat. Sa murang edad natutumaging matipid kasi di araw-araw biyaya ay lumalapit. Madalas nakapikit kasi tadhana ay napakapait. Pero malinda kasi nilamon na ng sakit. At ako ay nanalangin, sana pagpalain, sana matupad ang aking mga panalangin. Nagsipag sa pagsulat, di nila akalain. Bigat na magsulat ng tinatawag ng patpatin. Bumulusok pataas, di na bumaba. Di ako maangas pero may ibubuga. Iba na ang karakas, ako ay natuto na. Galit sila kasi di pa nila ako kilala. Sinubukan na siraan ako sa iba. Magtagumpay ay hindi nila nagawa. Walang mararating kung pride mo yung mauuna. Mas makikilala ka kung may respeto ka. Dinala ko ang sarili ko, katuwang ang mga liriko, mga napili kong pakisamahan na sila lang ang tunay kaibigan sa mga daliri ko. Kahit alam kong imposible, ginawa ko na posible. Mga ginawa kong hindi simple at alam ko na posible. Gumagawa yung mga bagay na di ko kayang gawin, tiwala lamang sa sarili.
Yeah.
<laughs>
Yo. Yo.